Welcome back, guys, to my channel. Andito ako sa farm. Ako'y magpitas ng toyong munggo. Kasi tuyong-tuyo na sila. Kaya kailangan ng mapitas kasi kung minsan umuulan, mabasa ito, masisira. Ayan, guys, oh. Ayan. Ayan. Yan, munggo. Ayan. Hinog na hinog na sila, oh. Biruin mo yan, hinog na hinog na, oh. Oh. Hinog na hinog na. Kailangan ng mapitas. Pitasin na natin kasi ano, masira din ito kapag ano siya, kapag hindi ito mapitas, tapos ulan ng ulan, masisira ito. Tutubo yung mga butil nito. Kaya kailangan din pitasin kasi upang mapakinabangan naman, maibenta, kung hindi kaya stock mo para kahit papaano may iulamin ka kapag tag-ulan na. Ayan, guys, ito ang mga gawain dito sa bukid. Mga gawain dito sa bukid, ang talagang pagtatanim lang, pagtatanim, stock, kung mayroong marami, eh, di ibenta yung iba. Ayan, guys, kasi dito, guys, tiyaga-tiyaga lang ang mga gawain dito sa bukid. Kailangan tiis. Kasi ano, talagang maliliit na magsasaka tayo. Dito sa bukid, maliliit lang kami magsasaka, guys. Kaya kung anong kailangan itanim, iyon ang itinatanim namin. So, mapakinabangan. Ayan, oh. Ayan. Ito. Oh. Sus. Ayan. Tuyong-tuyo na, oh. Para bagang masisira na. Ayan, oh. Kasi tuyong-tuyo na. Hindi na pitas agad. Ayan. Kaya yan, guys. <laughs> Daming, daming bunga, oh. Biruin mo, ang daming bunga. Daming bunga ng munggo. Eh, ito, pinitasan na namin ito ng minsan. Ang dami na, dalawang beses pala nagpitas kami rito. Pero marami pa rin bunga siya. Biruin mo yan, dami pa rin bunga. Kakakuha pa ako ng maaring stock namin. Stock namin para may maiulam sa tag-ulan. Yung pag nagtanim ka ng palay, mayroong maiulam. Ayan. Ayan, guys, kaya yan. Ano? Oh, sus. Tuyong-tuyo. Biruin mo yan, tuyong-tuyo yung ano.
Tuyong-tuyo yung munggo, oh. Ayan, yan. Ito, ano tayo, maitim na variety. Pero ito, ayan, brown. Ayan, mas maraming brown, oh. Brown doon, oh, doon. Tingnan mo, brown. Brown yan. Ayan. Daming bunga. Pero dito, mayroong maitim. Maitim yung iba. Oh. Yung iba, ayan, tingnan mo, naghalo na sila eh. Halo na yan. Ayan guys, naghahalo-halo. Ang maitim at saka ang brown, halo-halo sila. Hindi kasi pag bumili ka ng butil ng ano, ng munggo, hindi kasi malaman kung yun eh brown o maitim. Kaya hindi na nahiwa-hiwalay sila. Ngayon lang ah, pag namunga na, malaman mo na kung siya maitim kasi ang balat nito maitim nga. Ayan guys. Ayan, tignan mo to. Ayan. Kaya awa naman ng Panginoon Diyos, ang dami naman bunga. Ayan oh. Bunga. Ayan. Oh, maitim ito, maitim. Oh. Kailangan ano, pero pinaghahalo ko na rin sila. Kasi ano, stock naman namin to, hindi ko ito bibenta, stock lang. Ayan. Ayan. Daming bunga. Tuyong-tuyo na, oh. Tingnan mo yan, tuyong-tuyo na. Oh. Ano kasi? Umuulan, tapos natuyo, umuulan, nabasa, umuulan, tuyo. Ayan, kaya ganyan ang nangyayari. Yan na ang nangyayari sa munggo. Ayan guys. Ayan oh. Munggo. Kaya maraming maraming salamat guys sa suporta. Kapag hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, paki-subscribe mo, paki-click mo yung notification bell, tapos piliin mo yung all upang sa gayon, ano, updated ka sa next ko pang mga video yung tungkol dito sa farm. Maraming maraming salamat guys. Thank you so much.